Hi guys, good morning. Ako lang papasok ngayon. Ako lang may OT sa linya namin. So, nung mga nakaraang nakaraang buwan wala kami halos mga OT. Pero ngayon kasi December, marami kami iya-out na board. Kaya OT-OT kami. Ngayon, i-grab ko na. Si Diane ngayon, siya naman ang walang OT. Pero nung last, halos medyo meron siyang OT. Ngayon ako lang. Kaya ako lang mag-isa magda-drive. Sabado naman ngayon. So, wala namang masyadong sasakyan. So, hindi ako masyadong confident pag mag-isa lang ako magda-drive. Pero, kaya ko na rin naman. Kaya, samahan niyo po ako. So guys, nandito na ako agad sa company. Hindi man ako inabot <laughs> ng mahabang oras. Parang 4 minutes lang ang dinrive ko. Kasi walang masyadong sasakyan kasi Sabado ngayon. Tapos yung mga stoplight, hindi pa siya open. Parang ano lang. Kaya dire-diretso lang yung biyahe ko. Kaya bilis ako nakarating. So, hindi maganda ang panahon ngayon. Iba ang winter ngayon kumpara last year. Kasi last year, ano, sunod-sunod na yung snow. Tapos, ano, laging sobrang lamig. Ngayon kasi parang hindi ganun talaga masyadong malamig. Tapos, parang makulimlim lang lagi. Kaya parang iba talaga yung winter ngayon kumpara last year. Last year kasi talagang todo snow, snow lang siya ng ano, kunyari ngayon snow, bukas wala, tas snow na naman, parang ganun. Ngayon wala talaga halos. Kaya baka hindi White Christmas. Last year, White Christmas last year, umulan ng 24 ang kapal ng snow. Ewan ko lang ngayon kasi hindi, ewan ko lang kung magi-snow ngayong darating na Pasko. So, tara, iilan lang kami pumasok, mga halos mga Pinoy lang kaming pumasok kasi kadalasan naman talaga kami lang talaga ang mahilig mag-OT. Yung mga lokal is pag weekend is ano lang yan, dapat family day talaga nila yan. Kailangan pahinga nila yan. Pero meron naman din na nag-OT, iilan lang, pero hindi nila whole day yon. Mga half day lang sila, mga 4 hours or 6 hours, uwi na agad sila. So, samahan niyo ako.
Iyak ka din pala eh.
Lokong bata eh. No? Matigas pa noo mo niya. Kala mo, tuwan-tuwa pa siya. Bye-bye!
One eternity later.
Hi guys! Tapos na yung 8 hours ko. Uuwi na ako. Ito na yung uniform namin, no. Pagod. At <laughs> natapos din ang 8 oras. Tara, uwi na tayo. Wala pa yata kaming benteng pumasok. Basta unti lang kami. Tapos puro mga halos Pinoy lang nga lang kami. Kaya, mas gusto ko yung ganong trabaho. Walang masyadong maingay. Walang tao. Malungkot sa labas. Yan yung makulimlim maghapon. Oo, yun yung sasakyan ko. Yung sasakyan namin. Wala masyadong sasakyan, no? Kaya okay din mag-drive pagka ano. Dati, nagpa-practice ako mag-drive Sabado at Linggo kasi walang masyadong nagda-drive, kaya okay lang, walang magpipitpit sa'yo. Antayin ko lang, may antayin ako kasi may sasabay sa akin. May sumasabay sa akin sa pag-uwi. Yan, antayin ko lang yung sasabay sa akin. Lagi yung sumasabay sa amin. Kasi para isang sakayan na lang din sila. Dalawang sakay kasi sila eh. Kaya, sasabay ko sila. Parang ang lungkot talaga ng ano, ang lungkot ng panahon. Madilim kasi lagi. Makulimlim. Alam nyo ba na maraming nade-depress pagka mga winter? Sabi, pagka dito sa Europe, medyo maraming nade-depress. Kaya medyo ano sila sa mental health kasi nga ano, maraming nade-depress dito. Marami, minsan nga magli-leave yung ibang lokal kasi ano nila yung depression, ganon. Paka ano dito. Siguro kaya ganon, ano yun? Kasi nga malungkot nga. Lagi ka lang magkukulong sa bahay, tas madilim.
So, nandiyan na yung aking inaantay. Hello! Kaya guys, samahan nyo kami pag-uwi.
A few moments later.
Guys, nandito na ako sa bahay namin. Nakarating na ako. So, may dinaanan lang yung sumabay sa akin. Dinaan ko sila doon. So, yun po. Salamat po sa panonood and lagi po kayo mag-iingat palagi. Bye!